Uwi na kami.
Doon sila tayo.
At ito yung aming dadaanan.
Ha?
Uwi na kami guys kasi tapos na yung celebration ng birthday.
Doon sa tayo dong.
Pauwi na kami, uwi na, uwi.
Jacob. Aka na si Jacob. Ano, pag dinaan mo, tingnan mo. Ha? Saan?
Content. Sa shower. Yan oh. Swimming pool. Ang laki ng swimming pool oh. <laughs> Gabi na talaga. Yung jowa ni Campbell, bilis maglakad. Ito, madulas rito pag umuulan, no?
Dang.
Ay, okay.
Ligo nga tayo swimming pool eh.
Dang.
Ah.
Mahal sa drinks ko dyan. Mahal. Ay, mahal sa atin, mahal pag wala ko.
Tama, one point lakad lang.
Ano, ano? Ano, ginagawa mo?
May salita sila nani.
Malak.
Di ko ata salita rin ng ano ng kambal.
Bicol din yan.
Hala. Ano yan? Kambing?
Hindi yung goat, yung goat. Goat! The sounds of goat. Me. Me. Me.
And guys, dito nagtatapos ang aking video. Hindi ko na patatapusin guys kasi sobrang haba. Malayo-layo pa yung uuwian namin. So, ayan, ayan. Thank you, thank you for watching. Bye-bye.